What's up mga pare? Welcome to another episode of Johns. My name is John Ansel Alipio. So, today, I will give you seven tips base sa aking karanasan kung paano gumawa ng schematic diagram. So, before we start, I would like to thank muna all of my students, Guerrero, Silang, Balagtas, and Aquino for being part of my success. Also to my critic teacher. So, hindi ko makukuha tong lahat ng to kung wala kayo. So, thank you sa inyo. Hindi hindi ko makakalimutan dyan, syempre yung Guerrero kasi doon ako nag-demo. So, nung dahil sa inyo, no, nakakuha ako ng pinakamataas na grade sa demo. Alam nyo naman na yon. So, isa lang masasabi ko sa inyo, Guerrero. Ang daya nyo, wala akong picture sa inyo, kayo pa naman paborito ko. Pero, meron akong dare sa inyo. Kapag ako nakaabot ng two hundred subs, bago kayo maghiwa-hiwalay ngayong school year, or bago magbakasyon, ititreat ko kayo ng pizza. Okay ba yun? Siyempre, di ko rin makakalimutan yung Silang. Karamihan ng subscriber ko sa inyo galing eh. So, yung mga Silang na to, magagaling to kumanta eh. Panoorin nyo.
Ah, sige, tapusin niyo yan. Tapusin niyo na. Okay, group one.
Kung kanino mang anak yun, shoutout daw sa inyo. So, ayun na nga. No? Mukha lang silang nagbibiro pero kung mapapakinggan nyo talaga, magagaling sila kumanta. Kung ikaw mismo nagtuturo sa kanila, no? May in love ko rin sa mga boss nila. So, sa mga estudyante ko, simula sa mga nakikinig sa akin sa harapan hanggang sa mga gangster sa likuran, mamimiss ko kayong lahat. Di ko na pahabain pa. Ito na yung seven tips sa paggawa ng schematic diagram. So, bago tayo magsimula, no, ano nga ba yung schematic diagram? So, a schematic diagram is a representation of the elements of a system using abstract graphic symbols rather than realistic pictures. So, ang schematic diagram daw ay isang representation ng isang system of, for example, meron tayong circuit board. Representation niyan ng mga component using schematic symbols, no, rather than realistic pictures. Para sa akin naman, ang schematic diagram ay isang plano, isang blueprint na nag-serve sa atin na guide para mabuo itong mga lintik na to. Oh, tulad ng mga T V, ref, uh, stereo. Karamihan sa atin, marunong lang tayo magbasa ng schematic diagram. Kaya asa tayo kay Google. So, di ko rin yun kinakaya kasi ganun din ako dati. So, yun na nga, asa tayo kay Google. Hindi lahat ng na kay Google, eh tama, no? Marami rin dun mali. Kasi biktima na rin ako minsan yan. Naranasan niyo na ba yung kumuha ka ng schematic diagram kay Google para sa project mo, tapos nung ginawa mo na, puta, hindi gumagana. Kahit Kahit sobrang tama na ng wiring mo, no, nasobrahan ka pa sa tama, alakas tama ka na. Tapos, nabili mo lahat ng component mo, tama lahat ng wiring mo, tapos hindi lang gagana. Sayang pera, di ba? Sa effort. Tapos wala ka pang maipapasa sa teacher mo, no? Isa pa, hindi naman kasi lahat ng schematic diagram eh na binuo dito sa Pilipinas. Karamihan nga niyan binuo sa U S A, sa China, sa Switzerland, Germany, o sa iba pang mga bansa, no? Kaya minsan yung sa schematic diagram natin, hindi natin alam, may components doon na hindi pala available sa Pilipinas. Tulad na lang ng T S O P one seven three eight. Buisit na yan. Diyan ako nagkanda leche-leche dati. Biruin mo, nabili mo na lahat ng components, tapos may isa kang pyesa na hindi mo mabili-bili kasi hindi mo alam saan mo bibilin. Diba? Sayang na naman pera. Kasi mabubuo mo ba yun kung kulang ka ng components? E di para ang tanga nun, di ba? So, ayun na nga, no, ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit kailangan natin matuto na gumawa ng sarili nating schematic diagram. So, ayun na, ito na yung mga tips natin na maaaring makatulong sa inyo sa paggawa niyo ng sarili niyo schematic diagram. So, unang-una, kailangan mapamiliarize natin yung mga schematic symbol ng mga components na gagamitin natin. Simula sa simpleng resistors, capacitors, transistors, regulators, raptors, o kung ano paman. Hindi natin makakabisado yan sa sobrang dami, pero at least mapamiliarize mo lang yung mga napakahalagang mga components. Okay na yun. Kailangan ma-differentiate mo rin yung mga iba't ibang klaseng diode. Kasi hindi lahat, pag sinabing diode, ganun, pare-pares na yun. Meron pa tayong Schottky diode, laser diode, light emitting diode, uh, Zener diode. Magkakaiba yan, depende sa gamit natin. Kailangan din, mapamiliarize din natin yung mga paanong mga schematic natin. For example, sa base emitter collector ng transistors, input, ground, output ng regulators, positive, negative ng capacitors. Kailangan malaman din natin yon. Isa yan sa mga basic na kailangan natin malaman para makagawa nga tayo ng sarili nating schematic diagram. Pangalawa, know your component. Kailangan malaman natin kung ano nga bang mga component yung gagamitin natin para sa project natin. So, ayan. Meron ako dito ngayong power supply, schematic ng power supply, no? Ko-convert nyo tong twelve volt A C to five volts D C. So, ang problem sa circuit na to, wala pa siyang mga value saka part number, no? So, hindi natin malalaman kung ano nga bang dapat ilagay natin dyan, anong component ba to dapat, anong value dapat nito. Para malaman natin kung anong mga dapat natin ilagay, alamin muna natin kung anong mga voltage yung mga dumadaloy dito sa bawat wire na to. Simulan natin sa input. Sa input, sabi, meron tayong twelve volts A C. So, twelve volts A C, twelve volts A C. Then, dadaan siyang bridge rectifier. Tandaan nyo, tuwing dumadaan ng A C sa bridge rectifier, tapos meron siyang capacitor dito, bahagya siyang tumataas. So, base sa karanasan ko, tuwing may dumadaan yung twelve volts A C, pumapalo siya dito ng fourteen volts D C. No?
Dito yan. Then, dito naman, kailangan natin i-convert kasi nga output natin five volts D C. So, kailangan na natin i-convert ang kuryente na fourteen volts D C to five volts D C. Nung nalaman na natin kung ano mga voltage, ngayon alamin naman natin kung anong car kung hanggang ilang current yung padadaanin natin dito sa circuit na to. So let's say papatak lang naman siya ng two hundred fifty milliampere, mahina lang, no? So sa two hundred fifty milliampere, hindi tayo pipili ng mga component na may power rating na saktong two hundred fifty milliampere. Pipili tayo ng mas mataas sa kanya, pwedeng five hundred milliampere o one ampere para hindi siya agad mag-init. So, ayun na nga. Ngayong meron na tayong statistics kung ano nga bang mga dadaan dyan voltahe sa current. Ngayon, lagay na tayo ng components, no? So, simulan natin sa madali. Itong mga capacitor. Sa tuwing gumagawa tayo ng power supply, ang capacitor na ilalagay natin ay may matataas na value, no? Pero wag naman natin sobrahan. So, okay na sa akin yung two hundred twenty microfarad. Lagi ko yung ginagamit. May fourteen volts D C dito. So, kailangan mas mataas yung voltage rating ng capacitor na ito kaysa dito para hindi siya lumobo. So, okay na yung twenty-five volts D C. two hundred twenty, two hundred twenty microfarad, twenty-five volts. Same lang din dito. two hundred twenty microfarad, twenty-five volts. So, okay na yung filter natin. Ngayon naman, ang pro- problem naman dito is yung regulator natin saka itong bridge rectifier natin, no? Kasi hindi siya katulad ng capacitor na kapag sinabi mong two hundred twenty microfarad, twenty-five volt, yun yung electrical characteristics niya. Karaniwan kasi sa mga pangalan nito ay I N four zero zero one, di ba? Ito naman ay L M twenty-five, uh, X X o kung ano pa man. So, saan ba naman sa pangalan nila malalaman natin kung anong electrical characteristics nito? So, good thing meron tayong datasheet, no? Para mapadali yung trabaho natin. Dito, sa pagpili ng bridge rectifier, kailangan mapili mo yung kaya niyang magpadaan ng twelve volts A C saka kaya magpadaan ng two hundred fifty milliampere ng current. So, sa aking pagre-research, napili ko ito, K B P two zero six, no? K B P two zero six, no? Yung maximum voltage rating niya is one thousand volts. And then, yung current rating niya is one ampere.
So, okay na yan, no? Matagal niya, matagal na gamitan yan bago niya mapag-init, o baka nga hindi nga kaya niyang pag-initin yung diode na yan. And then, sa pagpili naman ng regulator, tingnan natin. Meron tayong, ang, ay, ang supply nga natin is two hundred fifty milliampere ng current and then fourteen volts na input. So, napili ko na yung L M seventy-eight zero five dyan. Oh, wait lang, kuha ko ng example. Oh, ito. Sample ng L M seventy-eight zero five. So, base sa datasheet neto, ang L M seventy-eight zero five ay kan-, kayang mag-handle ng up to thirty volts D C na input, output na five volts D C in one ampere of current. So, pasok na pasok siya, no? Ganun lang yung pagpili nitong mga component na to. So, madali lang naman pumili ng components para sa project natin, no? Just search for its datasheet. Makikita naman yan sa Google, no? Tingnan mo yung electrical characteristics niya, then check mo dun kung magmamatch nga ba yung paggagamitan mo sa mga kakayanan ng components na yon na nakasulat sa datasheet. So, pangatlo, sa pagpili ng components, kailangan isaalang-alang natin, lagi nating tatandaan, alamin natin kung available nga pa nga ba itong pyesa na to. For example, pumili ako ng pyesa, nilagay ko na sa schematic diagram ko, nagpakahirap pa ako sa mga computation, then malalaman ko lang na hindi na pala ito available, di ba? Sayang effort. So, laging tatandaan, alamin natin kung available nga ba itong pyesa na to. Kung dito tayo bumibili sa bansa natin, alamin natin kung mabibili nga ba ito sa Pilipinas. Kung nagpapaship tayo sa ibang bansa, for example sa Shenzhen, kasi doon ako bumibili lagi ng pyesa. Then, alamin natin kung available nga ba itong pyesa na to. Baka mamaya pinace out na, di na natin mabili. Di ba? Useless. Ulit na naman tayo ng schematic diagram or magre-revise tayo. Para hindi masayang yung effort natin, una pa lang, alamin na natin kung available nga ba itong pyesa na to o hindi. Pangapat, sa tuwing gagawa tayo ng schematic diagram, gawin na nating simple. Huwag nating pahirapin yung mga bagay na madali lang. Make it simple, ika nga. So, itong tip na to, eh, para talaga sa mga estudyante ko, no? So, makinig kayo. Guerrero, Silang, Aquino, and then Balagtas. Napapansin ko, sa tuwing nagche-check ako ng template nyo, eh, pinapahirapan nyo sarili nyo sa paggawa nyo ng schematic diagram kasi nga, yung schematic diagram na ginagawa nyo, eh, hinahambing nyo pa sa actual connection diagram nyo o line diagram. Hinuhugis nyo pa doon. May madaling paraan lang naman, no, para magawa ito, no? So, for example, ito nga, meron tayong sequence, switch one, B one, bulb one, switch two, bulb two, switch three, bulb three. So, una, breaker. Ayan, meron tayong breaker. Meron tayong bulb, one, two, three. Tatlong bulb.
Yan. O, supplyan na natin ng, sinuplyan natin ng kuryente. Meron tayong ilang switch, tatlo. S one, S two, S three. O, one, two, three. And then, i-connect na natin lahat. Diba? Tapos ang problema, ano, ililabel na lang natin. O, switch one, switch two, switch three, bulb one, bulb two, bulb three. Okay na, di ba? Isa pa sa mga problema na napapansin ko, kapag pinapalitan itong sequence na to, nag-iiba din yung schematic diagram nyo. Pinapahirapan nyo ang sarili nyo. For example, sabihin natin bulb three. Ito ay bulb one, bulb two. Kailangan ko pa ba ang ibahin yung drawing? Hindi na. Yung label na lang papalitan ko para tapos ang problema. O, switch one, bulb three. Switch two, bulb one. Switch three, bulb two. Diba? Tatama pa rin naman yan eh. Pinapahirapan mo lang sarili mo kung iibahin mo pa yan. Sabi nga, diba, make it simple. So yung mga madadaling bagay, huwag mong pahirapin. So isa pang example is three-way switch. Napakadali lang. Sabihin natin switch one and switch two, papailawin lahat yan. B one, B two, and bulb three. No? So napakadali lang yan. Huwag mong pahirapin ulit yung sarili mo. Breaker. Meron tayong ibang ilang bulb. Isa, dalawa, tatlo. So, one, two, three. Yan. Connection. And then, breaker ulit. Saan papunta? Sa switch, di ba? O, switch. So, traveler naman. I-connect ang dalawang traveler. Tapos, switch ulit. Then, yung output nito, kasi nga, kinokontrol itong tatlong bulb nitong dalawang switch, no? Kaya pagko-connect natin lahat yan. Isa, dalawa, tatlo. And then, labelan mo, B one, B two, B three, S one, S two. Hmm? Napakasimple lang. So, napakasimple lang. Hindi na natin kailangang itulad yung itsura niya sa actual connection or line diagram kasi nga, iba to, schematic diagram tawag dito. Konti pang tip, no? Kung gagawa kayo ng schematic diagram, gumawa kayo ng schematic diagram base kung paano siya gumagana, hindi sa base kung anong magiging itsura niya. So, yung tinuro kong yun sa inyo, eh, makakatulong talaga yun sa mga exam nyo, lalo na sa darating na periodical exam. So, mapapadali niya, mapapadali na nyo exam nyo kung meron mang mapapadpad dun na schematic diagram.
Tawag doon life hacks. Ikalima. So, sabi doon, familiarize some useful computations na magagamit natin, no? Schematic diagram natin. So, kasi hindi pwedeng hulaan natin yung mga components or yung mga value ng components sa circuit natin na dinidesign, no? Kasi malamang hindi yun gagana or pwedeng pumutok yung gawa natin o mabilis mag-init. Ilan lang sa mga paborito kong computations na lagi kong nagagamit or uh, na-encounter kapag gumagawa ako ng schematic diagram is yung Ohm's Law. Yan, madalas na madalas yan. Pag-compute ng voltage, current, capacitance, resistance sa parallel saka sa series circuit. Yun, madalas din yun. Paano mag-compute ng voltage divider para makuha ko yung desired voltage output pag mag, gusto kong magpa-drop ng voltage, di ba? Or yung pag-compute ng resistor sa base ng transistor. Yun, lagi ko yung nagagamit. Uh, alamin nyo lang kung anong mga useful na computations na lagi nyong may encounter, tapos yun yung ipamiliarize nyo. Pwede rin namang alamin nyo lahat, kaso napakahirap nun kasi sa dami nga nun, no? Pero para madali, no? Familiarize mo lang kung ano yung mga tingin mong lagi mong may encounter, lagi mong magagamit na computations, then magiging useful na sa'yo yon kapag gumagawa ka ng schematic diagram. So, ika-anim, sabi doon, familiarize some useful schematic diagram, no? So, ibig kong sabihin doon, eh, gumawa ka ng template sa utak mo ng mga circuit diagram na tingin mong makakatulong sa'yo para hindi ka laging magbaback to zero. Dahil doon, mapapadali na yung gawa mo ng schematic sa kung ano pa mang application yung gusto mo. So, yung pinakauli naman, pangpito, have your confidence, no? So, karamihan sa atin, walang kumpiyansa sa sarili, no? Lalo na pag gumagawa, minsan hindi pa nga sinisimulan yung gawa niya, iniisip na, ay, hindi to gagana, ay, puputok to, di ba? Para lang yung gago nun, no? So, pero sa umpisa naman talaga, ma- mababa yung kumpiyansa mo kasi first time mo palang ginawa. Pero, sana, habang inu- tinutuloy-tuloy mo yung project mo, sana magkaroon ka naman ng kahit kumpiyansa sa sarili mo na gagana tong project na to, ah, kaya ko to, no? Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit magiging successful yung mga gawa mo, no? Ayun na nga lahat, yun na yung pitong tips ko sa inyo na base sa aking karanasan. Sana makatulong yun sa inyo sa paggawa nyo ng schematic diagram nyo. So, to summarize it up, no? So, yung schematic diagram talaga, yan yung pinakamahirap na part, no? Sa mga electronics natin. Yung iba, hindi yan dama kasi nga kumukuha lang sa Google. Pero kasi isipin mo, pag gumagawa ka ng schematic diagram, nandun na yung pagpili ng component, pag-compute ng value, ha? Pag alam kung available nga ba itong mga component na to. Pero kapag meron ka ng isang successful na schematic diagram, makagawa ka na ng libo-libong prototype ng mga gawa mo, no?
Pwede kang yumaman dahil dito. Para sa akin, huwag niyong baliwalain yung schematic diagram. Yan yung mga plano sa likod ng mga magagandang invention. So, what's up guys? Thank you for watching, no? So, sana nag-enjoy kayo. Sana rin may natutunan kayo. Pero bago tayo matapos, shoutout muna tayo. Kala nyo nakalimutan ko na? Shoutout muna kay R J Silverio. So, katisis ko to. Uh, kaklase ko din. Magaling to sa electronics. Kung may mga gusto kayong pa-repair, pwede siyang kontakin, no? So, R J Silverio, Facebook ad nyo. So, shoutout din nga pala sa mga estudyante ko sa Gabriela Silang. Napakadami ko ng subscribers sa inyo. O, sana madagdagan pa nga, no? Shoutout kay Adrian Alcantara, uh, Josh Anuevo, J B Alinghawa, Jesh, Jeshua Ryan Buriel, saka kay Renzel Ramos, no? Siyempre, hindi ko rin makakalimutan yung estudyante ko sa Balagtas, si James Michael Jimenez. Leader to ng Group two. <laughs> Ito yung maputing maliit. So, sa Guerrero may nagpa-shoutout din. Siyempre, si Luis Gian Santa Ana. So, salamat sa panonood. Salamat sa pagsuporta, no? Sabi nga sa FlipTop, suporta, wag piratahin. Para sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below. Pipili ako ng mga isa-shoutout ko next episode, no? So, muli, salamat sa panonood and like, comment, and subscribe. Thank you.